So ang gagawin natin dahil panalo tayo sa winning line. <laughs> Winning line. Ayan si Bro Ding, oh. Ay, anong, anong, anong sasa, anong masasabi mo, bro?
Loser bracket.
Ano masasabi?
Wala, eh, eh reklamo yung kalaban eh.
Laglag? Uh, ayan. Mamaya, kami magkalaban na mamaya. Out na yan. Qualified na yan.
Puprotekta pa.
Ang ina. Lalaro ng tournament, hard loser. Di ba?
Mm-hmm.
Bismillah.
Nakakabuti.
Kain kayo guys. Mm. Manok at itlog yung ulam ko. Ah. Na-post mo na yun, bro? Yung kanina, binidyo mo? Ha?
Hindi ba?
Ang inang yan, pag nanalo ako, ikaw kalaban ko.
Dalawa tayo, sabi ni Alan. Hindi, at least may makapasok.
Bale, laruin mo lang. Galingan mo.
At least may makapasok.
Galingan mo.
Oh, pag nakatatlo yata eh, at apat. Tatlong panalo lang bro.
Kung nanalo lang, ayos na. Galingan mo. Kaya lang, walang picture pagka yung sa Biyernes eh. Pag nanalo kang Biyernes, walang picture eh. Yung liga lang ni Boyet ang ano eh.
Hindi, sa susunod sali tayo kay Buyet.
Yung tangin yung mga, uy, yung mga two point, yung mga Martes, Miyerkules, Huwebes, Huwebes, ang gagaang ng laban dito.
Bakit ay Alan wala?
Hmm?
Minsan nga, tat tatlong lang yung naglaro oh.
Kumain ka na, bro? Ay, kumain ka na, no?
Visit ako dun sa ano na yun. Kalaban ko dun.
Dapat huminto ka muna, bro. Yung ginawa niya. Hindi pwede yung asal yung ganun. Anong dahilan daw bakit siya nag-hard loser?
Murder.
Dapat di siya nagbilyar.
Kaya nga eh.
Ayaw yatang matalo ang puta na. Reklamo, reklamo. Eh, iba naman tira ko, rereklamo mo pa. No?
Hmm.
Ilag.
Taluyin ng Singyam.